Hello guys, September 8, 2024. Ayan. Di kami nakagala kahapon, tapos kakagaling lang namin ng church. Nagpalit lang kami ng damit para mas komportable. Diretso na kami sa S&R kasi may bagong tayong S&R dyan sa malapit dito sa amin. Ano bang pangalan ng lugar na yun? Papa? Molino Road ba yun?
Molino Boulevard.
Molino Boulevard. Siguro bukas yun, ano na eh, bukas na siya last last week pa ata o last week. Pero hindi na kami sumabay doon kasi alam niyo na pag bagong bukas ng S&R, ang daming tao, haba pila. Eh, magpapa-renew sila ng membership na card, ganun. Kagabi, nagpunta na kami doon kagabi kasi magre-renew. Eh, down yung system nila, hindi gumagana yung wifi. Kaya balik na lang kami ngayon. Baka doon na lang din kami mag-lunch. Ito yung aking OOTD. Ayan. Ayan. Ito, ayan. Tapos ito, hindi ko na inano yung makeup, ha.
Yung ano mo, card mo, credit card.
Ito yung dala ko kanina. Hindi ko na pinalitan yung bag ko. Ayan. Mamaya na lang. Ano daw?
Ano daw?
Parking?
Full.
Ano daw? <laughs>
Ha? T3?
Gate 3. Gate 3.
K3?
Puno na oh.
Ay, tama yung bakante.
Gate 3 dun sa exit na lang.
Ang daming tao.
May nagta-traffic na kasi
Ah, may ibang
Marami
napapagalitan sila.
daanan na.
silang staff dyan ngayon sa parking.
Kasi magagalit yung mga tao.
Ah, dito na sa road.
Labas.
Kasi puno na siguro sa loob.
Ni.
Hindi, pero pagka babalik ako, iikot ako, papasok.
Ah.
Ba't ka iikot?
Traffic.
Ang dami.
Video.
Ang init nga eh.
Video.
Ang daming tao, ang dami sasakyan.
Video yan.
Oo. Papa-member muna sila bago na yata tayo pumunta.
Saan ang pamimili?
Ang daming tao. May magpapa-member.
Dapat. Parang naman di naman naghihirap yung mga tao.
Malawak din naman. Kaya lang, ang dami lang talagang tao kasi bagong bukas na. Ang anong oras na? Wala pang lunch, no? Pero ang daming tao. Ayan, nagsalamin ako. Nagdidilim na naman. Ano yan? Karamihan na nagpupunta dito, mga nakasasakyan. Kasi mahirap mag-commute dito kung magko-commute ka lang. Kaya karamihan may kotse.
CR nila.
CR na, S&R. First din dun eh.
Doon naman sila pupunta.
Okay.
Ah, tumitigil siya kung kailan?
Ha?
Tumitigil?
Hindi, kailangan ano.
Kaya inilamusan pa din namin.
Ay, ano yan? Ah, buy one take one siya.
Saan?
Buy one take one, 99 ma?
Oo, okay na yun.
2 149, tatlo na siya oh. Ito, oh, tatlong piraso, 161 siya. Maya hot cake. Yung mga chichirya nila, 179. 99.
Parang gumagamit din naman ako.
Balls. Yung udon, oh. Fresh udon, 89 pesos. Oh. May pinakipis.
Parang dalawa.
<laughs> Ano yun?
Ano ba yan, mangga?
Bell pepper po, tsaka mango. Ito din, ma'am. Opo, pero hindi po siya sobrang anghang, ma'am.
Nakaharang ka dyan. Masarap.
Hmm.
Ha?
Hindi sa inyo, che.
Ito pa, meron pa. <laughs> Ayaw mo na? Tirador ka na. Ano? <laughs> Ano ba yan?
Hindi, yung tinapay doon.
Mangga? Uy, may laman pa yun yung isa.
Kaya yung tinapay, saan ba nakalagay?
Hindi ko alam. 309. Ito, apple pie. Brownies. Magkano? 199.
Tsaka ano, yung gano'n.
Yan na lang, para sigurado lahat masarap. 250 na.
Ito na lang.
Ito, 249. Parang brownies to. Ay, vegan. Vegan na ano. Na brownie.
Yan, bayaran na natin yan pa.
Ito, 239. Kasi yung isa, vegan to, baka hindi matamis.
Yung
Nara, vegan tong isang brownies.
Anong vegan?
Ito, ano.
Vegan?
Vegan nga.
Vegan Ilocos?
Isang araw lang to, ubos na lang to eh.
Buy one, take one. 289.
Lalo na ito, oh.
Katulad nito.
Iba't ibang flavor.
Hindi katulad nito. Mas bago to. 7.
Ang laki. Ano yan? Nag-video. Ang cute. Ang cute.
Ah, sige. Susunod kami sa iyo.
Buy one take one. Mga sofa din sila. Available din. May mga dining tables. Ayun, lalaki. Meron din siyang pang ano, playground. Yung pang playground din.
Eh.
Saka ayun oh, mama. Ang ganda. Ang laki oh. <laughs> Ang laki. Ang laki.
Magkano kaya ito?
Chupa chups.
113? Ay, hindi ko.
Ito, 54. Pag tatlo, 147 din. Salt and lemon candy. Marami rin siyang laman.
Ayan o!
Ito, 96 pag isa tatlo din ito. Mix na nasa lata.
Bakit naman ako bibili ng tatlo niyan?
Kasi mixed fruits, 126. Ito, 350 pa. Ano, 119 buy one take one. Marshmallow. Patingin nga, ma. Chocolate.
Chocolate. Mas masarap to. Pati chocolate.
Sarap.
Eh, gusto mo yun? Orange?
499.
Yun, orange 99 din.
Ito, sweet corn flavor. Pero malaki siya, oh.
Ayun. Corn. Alas 3 na.
Ito, maganda. Melissa.
Nag-alas 3 na. 10. Oo nga.
Ayan guys, yung binili namin. 289 buy one take one. Kaya ito na lang yung binili namin para yung isa kina Ron, isa sa amin.
Ito 250 na.
Ibigay lang ito ng kapatid ko. Ito yung tinira namin no, para sa mga pusa namin. Ayan. Busy-busy si Digon dyan sa paglafang niya. Tapos, ito pa guys, yung pinamili namin. Nasa 1,000. Ay, lolobat na. Magwa 1,000 plus siya. Mga 1,100. Ito 99 pesos. Ito 100. Ma, magkano yung oats?
119.
190. Basta 100 plus din yan.
119 ba ba?
Ito 300 plus yung vitamin C.
Yung hot cake, 151.
Yan, 120 tablets. Ito, buy one take one, 99 pesos. Pero malaki na siya, oh. Malaki, mataba. Yan, dalawa yan. Itong hot cake, 160 plus. Tatlong piraso. Pero malaki to na hot cake, guys. Oh. Malaki siya. Itong marshmallow, mga 100 plus din to. Less than 120. Buy one take one. Ano siya? Chocolate. Hindi pa ako nakatikim ng ganitong marshmallow na chocolate ang flavor. Chocolate, vanilla and chocolate flavor. Ito naman, 56.
Ayan, isa lang muna yung binili namin. Meron dun yung 3 pieces, mga 100 plus eh. Pero isa lang binili namin. Kasi marami na rin siyang laman. Lemon to na salt and lemon candy.